Isang maliit at masayang bayan ng Belen, abala ang lahat sa paghahanda para sa Pasko. Ang mga parol ay kumukuti-kutitap na parang mga bituin sa lupa at ang matamis na amoy ng bibingka at puto bumbong ay nangingibabaw sa malamig na hangin. Sa gitna ng kasayahan, dumating sina Maria at Jose. Pagod mula sa mahabang paglalakbay, ang kanilang mga mukha ay nagpapakita ng pag-asa na makahanap ng isang mainit na lugar upang magpalipas ng gabi. Huminto sila sa unang bahay, isang malaki at marangyang tahanan na pag-aari ng isang mayamang mangangalakal. Puno ito ng mga ilaw at maririnig ang malakas na tawanan mula sa loob. Kumatok si Jose sa malaking pinto. Isang mayordomo ang nagbukas. Tao po, maaari po bang makituloy? Gabing-gabi na po at pagod na ang aking asawa. Magalang na pakiusap ni Jose. Sumimangot ang mayordomo. Paumanhin, ngunit abala kami sa isang malaking salo-salo. Wala kaming lugar para sa mga estranghero, sabi nito at isinara ang pinto ng may lakas. Nagpatuloy sila sa paglalakad. Sa isang mas maliit na bahay, isang babae ang sumilip sa bintana, tila nag-aalala sa ingay sa labas. Muling kumatok si Jose. Pakiusap, kahit isang maliit na silid lang po para makapagpahinga ang aking mag-ina, sabi ni Jose sa babaeng nagbukas ng pinto. Umiling ang babae. May takot sa kanyang mga mata. Naku, pasensya na. Marami ng masasamang loob ngayon. Hindi kami nagpapatuloy ng hindi namin kakilala, sabi niya at isinara ang pinto. Halos mawalan na sila ng pag-asa. Umupo si Maria sa isang bangko sa gilid ng daan upang magpahinga. Inabutan siya ni Jose ng kapirasong tinapay na natitira sa kanilang baon.
Sa kanilang paglalakad, narating nila ang isang abalang bahay panuluyan. Puno ito ng mga manlalakbay. Ang may-ari, isang matabang lalaki, ay abala sa pagsigaw ng mga utos. Pinilit ni Jose na kausapin ang may-ari. Ginoo, parang awa niyo na. Kailangan po ng asawa ko ng lugar para magpahinga. Wala nang lugar, puno na. Umalis na kayo at nakakaabala kayo. Sigaw ng lalaki. Malungkot na tumalikod ang mag-asawa. Ngunit habang sila'y paalis na, nakita ng may-ari ang kalagayan ni Maria. Tila may kumurot sa kanyang puso. Sandali, tawag niya. Lumapit siya sa kanila. Wala na talagang silid, ngunit mayroon akong sabsaban sa likod. Mainit doon at may malinis na dayami. Iginiya sila ng lalaki patungo sa isang maliit at simpleng sabsaban sa dulo ng daan. Isang mainit, banayad na ilaw ang nagmumula sa loob nito. Sa loob, ang mga hayop, isang baka, isang asno, ilang tupa, ay tahimik na ngumunguya. Ang amoy ng dayami ay nagbigay ng kapayapaan sa pagod na mag-asawa. Samantala, sa mga burol sa labas ng bayan, ilang pastol ang nagbabantay sa kanilang mga tupa sa ilalim ng gabing puno ng bituin. Nang biglang isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa kalangitan. Isang anghel ang nagpakita sa kanila. Ang mga pastol ay napuno ng takot. Huwag kayong matakot, sabi ng anghel. Dala ko ay magandang balita ng malaking kagalakan, sapagkat isinilang sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siyang Kristong Panginoon. Pagkatapos ay napuno ang langit ng napakaraming anghel na nagpupuri sa Diyos. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya.
Nang mawala ang mga anghel, nagmamadaling nagpasya ang mga pastol. Tayo na sa Belen at tingnan natin itong pangyayaring ibinalita sa atin ng Panginoon. Sa abang sabsaban, sa piling ng mga hayop, sinilang ni Maria ang sanggol na si Jesus. Binalot niya ito sa lampin at inihiga sa isang pasabsaban na puno ng dayami. Isang maningning na bituin ang sumikat ng napakaliwanag sa itaas ng sabsaban. Ang liwanag nito ay tumatagos sa siwang ng bubong na tila isang ilaw mula sa langit. Dumating ang mga pastol at nakita nila sina Maria, Jose, at ang sanggol na nakahiga sa pasabsaban. Sila ay lumuhod at sumamba. Ang kanilang mga puso ay puno ng kagalakan. At doon, sa pinakasimpleng lugar, sa piling ng mga mapagkumbabang tao, ang pinakadakilang regalo ng pag-ibig ay ibinigay sa mundo. Ito ang tunay na diwa ng Pasko, ang pagmamahal at pagbibigayan, gaano man kasimple ang paraan.